Totoo nga bang may mga tae sa buwan? Noong July twenty, nineteen sixty-nine, sinasabing naganap ang kauna-unahang pagtapak ng tao sa buwan at magmula noon makailang ulit nang nagparuot pa rito ang mga scientist na pinag-aaralan ng kalawakan. Normal na sa tao ang paglalabas ng mga dumi, mapasolid o liquid waste man ito. Kaya ang tanong ng marami, sa pamamalagi ng mga astronaut sa buwan, nag-iwan nga ba sila ng tae o iba pang mga dumi dito? Ang sagot sa katanungan na ito ay oo. Merong tae sa buwan natin ngayon. Mula pa ito sa mga astronauts ng Apollo missions kung saan binubuo ito ng anim na missions at sa kabuuan, ang mga duming ito ay galing sa labindalawang astronauts na nakapunta sa buwan na naganap limampung taon na ang nakararaan. Bukod sa pag-iiwan nila ng footprints at bandila sa buwan, nag-iwan din sila ng hindi lang isa kundi siyam na anim na bags na naglalaman ng human waste. Kung ganon, bakit nila ginawa ito? Ang pamamaraan kasi ng pagdumi ng mga astronauts noong nasa buwan pa sila ay isinisilid nila ito sa isang bag magmula sa pag-ihi, pagdumi, pagsuka at iba pang dumi na mula sa tao. Iniwan nila ang siyam na anim na bags ng dumi nila sa iba't ibang lugar sa buwan upang makabawas sa bigat ng kanilang spaceship pabalik sa Earth. Napag-aralan natin sa science na ang mga duming ito ay nagtataglay ng microbial life kagaya na lang ng bacteria at viruses. Makakasurvive kaya ang mga ganitong organismo na iniwan nila sa buwan? Ang tawag sa mga bag na pinaglalagyan ng mga dumi ng astronauts ay jet bags. At ang mga bag na ito ay sobrang protektado kaya naman ang mga mikrobyo na nasa loob nito ay protektado rin. At posibleng ang ilan sa mga mikrobyong ito ay kaya maging dormant o ibig sabihin kaya nitong matulog ng mahabang panahon at gigising na lamang ito kapag na-expose na uli ito sa environment na nakasanayan nito. May mga nagsasabi rin na marahas ang kapaligiran ng buwan dahil sa sobrang taas ng radiation at temperatura dito kaya naman imposible para sa mga mikrobyong ito ang makasurvive. Binabalak ng mga scientist na ito na balikan ang mga duming ito sa buwan upang tingnan kung nakasurvive ba ang mga bakterya sa dumi o hindi dahil nakadiskubre ang mga ito ng bakterya na tinatawag na Streptococcus mitis na dumikit sa Conveyor Camera three noong Apollo twelve mission sa moon noong nineteen sixty-nine at nakasurvive ito ng halos tatlong taon sa buwan. Ang bakteryang ito ay madalas na nakikita sa laway o bibig ng tao, kaya naman maaaring buhay pa rin ang mga bakterya mula sa mga duming iniwan ng mga astronaut sa buwan. If you ever like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.